So ito ang kanyang gilid, yan oh. Ganda. Yan oh. May nakalagay na Joson. Yan. So ang design niya is hindi siya nakahiga. So medyo slant siya. Yan oh. Kung mapapansin nyo mga idol. So ang ganda ng kanyang porma. So parang ano siya, steel. Hello mga idol, magandang araw sa inyong lahat dyan. Or magandang gabi dahil gabi na ngayon. So mag-unbox lang ako mga idol nitong aking bagong parcel na dumating. So i-unbox ko muna siya. So sa palagay ko mga idol, wala naman siyang sira. So maganda naman ang pagkabalot ng Joson. So talagang safe na safe siya mga idol. So nakuha ko na mga idol itong bubble wrap. Yan oh. So pagkakuha ko nito ay mayroon pa siyang karton. Ito. So hindi pa to ang kanyang pinakakarton talaga dahil ito ang kanyang lagayan ito. So safe na safe mga idol ang pagkatira ni Joson dito. Yan oh. Nilagyan pa niya ng karton para safe na safe ang kanyang item. Yan. So bubuksan ko muna ito mga idol para makita natin mismo ang kanyang pinaka laman niya. So ito na siya mga idol, ang pinaka item natin. Yung ating Spider 8 channel na mixer ng Joson. Yan. Professional mixer, 8 channel, mixing console, and aux patch effects processor. So ito na siya. Yan. Ito na ang kanyang pinaka box. Mayroon siyang 256 display, USB, yan, MP3, ano pa ba tong mixer na ito? So ito na siya mga idol oh. So pagbungad pa lang, pag open natin ay ito ang ating makikita, yung kanyang power cord supply, 3 pins. Tapos kung makikita natin dito ay safe na safe siya dahil mayroon siyang mga ano yun, styro. Yan oh. Oh. Safe na safe siya. Hindi talaga siya nasisira basta-basta kahit natatapon ito mga idol. So ito ang kanyang manual. Yan oh. Ang laki ng manual naman mga idol oh. Manual pa lang, ulam na. Oh. So ang laki ng kanyang user manual mga idol. Kung malilito kayo sa paggamit nito ay pwede ninyong basahin dito. So Bisaya naman ang ano nito, English pala to, English. English to. So buksan natin ang kanyang dito sa loob. So ito mga idol kukunin ko na ito. Yan. Yan.
Ito, parang baliktad yata. So ito na yung mga foam niya mga idol, talagang safe na safe siya, hindi siya basta-basta nasisira kapag bumagsak. So bago natin makita mga idol ang pinaka-item niya ay mayroon pa siyang balot dito. Yan, kagaling ang Joson. Talagang safe na safe ang kanilang mga item. So ito na siya mga idol, ang ating Joson Spider na 8 channel. Ayan, ang ganda mga idol. Actually mga idol, hindi naman ito bagong mixer na Joson na Spider 8. So matagal na ito mga idol. Para sa akin ay bago ito dahil ngayon lang naman ako nakabili nito. So bago para sa akin. Pero ito mga idol ay matagal na na-sold or binibinta ng Joson. Pero dahil wala pa tayong perang pangbili, so matagal-tagal tayong nakabili dahil nakaipon pa tayo. So dahil nandito na to ay titingnan lang muna natin mga idol itong kanyang mga picture. Yan oh. So 8 channel pala ito mga idol. Yung mixer ko dati na Joson Jet 4 ay dalawa lang yung input dahil 4 channel lang yon. Ito ay 8 channel na talaga yung pinili ko mga idol para hindi tayo mabibitin sa input. Lalo na yung mga nagpaparenta. So mas maganda itong 8 channel dahil marami siyang input. Or mayroon na mga 6 channel. Anim ang kanyang input ng microphone. So ito na lang ang pinili ko mga idol kasi para hindi tayo mabitin sa input kasi minsan mayroong nagre-rent sa atin. So nabibitin tayo sa input ng ating microphone, so nakakahiya naman kung ganun lang yung mixer natin. Actually hindi naman nakakahiya pero mas maganda na itong maraming input dahil mayroong mga biglaang live band ganyan. May mga input tayo na marami. So kaya ito ang pinili ko na Spider 8 channel. Yan oh, na Joson. Titingnan lang muna natin mga idol, wala muna tayong sound testing dito. Kasi gabi na, katulugon na ako mga idol kasi bukas may trabaho pa tayo. So tingnan-tingnan lang natin yan oh. Ito yung main out niya. Yan, XLR. At saka mayroon ding PL na output. So ito ang kagandahan dito. Mayroon siyang XLR at saka mayroon siyang PL jack out. At mayroon siyang aux 1 at saka aux 2. At saka mayroon siyang output na RCA. So tingin-tingin lang na tayo muna mga idol. So ito ang kanyang mga knob niya. Ito yung mga knob niya. Yan oh. Ang dami. Ito naman kanyang feeder.
Yan. So ito ang kanyang mga equalizer, again, mid, high at saka low. Yan. So hindi natin ma full review muna ito mga idol. So abangan ang ating ibang full review nito. Yung magsa-sound check na tayo. Yan. So ito ang kanyang gilid. Yan oh. Ganda. Yan oh. May nakalagay na Joson. Yan. So ang design niya is hindi siya nakahiga. So medyo slant siya. Yan oh. Kung mapapansin nyo mga idol. So ang ganda ng kanyang porma. So parang ano siya, steel. Yan. So ito naman yung kanyang harapan. Yan. 24 bit display mixer. Yan. So ito ang kanyang on off. Yan oh. On off niya. Ito yung AC input dito. Fuse 100 to 240 volts, power source 100 to 240. Ayan. So ito lang muna mga ngayon mga idol. Sa susunod sa sound check natin ito. Isa-isahin natin ang kanyang mga function dito. Kung ano ang iba niyang mga function. Ayan. So hanggang dito na lang muna mga idol, hanggang sa susunod nating video. Maraming salamat!